Hi everyone! Welcome back po dito sa ating vlog and welcome back po muli dito sa ating garden. And for today's video ay dahil may gagawin tayo. Dahil po may event kami sa school, may program or may event sa school, and syempre alam naman po nila na tayo ay plantita, eh nag-request po sila na baka daw po may madadala tayo na plants. Syempre pag ganyan kasi nagde-decor-decor tayo, talagang napaka-importante guys ng plants. Kaya tayo po ay magre-repot ng mga halaman or magre-repot tayo nitong ating varieties ng isang halaman na kung saan ay napakaganda nito na pang-decorate. Yan, ipapakita ko sa inyo guys. Yan, dyan nakalagay yung ating plants na ating irirepot sa mga maliliit na pot. Ilalagay natin to sa maliliit na pot. Ipopropagate natin ito. Sobrang ganda niyan guys. Look. Sobrang ganda. Yan oh. Ang ganda nito. And yan po ang ating lemon lime na Peperomia Obtusifolia. Yan guys, look. And yan po ay tawag dito, mas kilala sa baby rubber plant. Sobrang ganda niyan. Look, ang ganda. Yan, napaka-bushy na nito. And napabayaan ko lang siya dyan sa area na yan. Katabi niya yung ating variegated naman na baby rubber plant. Meron nito ako, nandito. Yun naman yung pure lang na green. Ito. Ito yan. Ito yung ating pure lang na green. Dito ay rain or shine. Kaya ganyan ang itsura niyan. Wala pa rin akong mapaglagyan niyan. Pero yan yung ating peperomia na pure na green. So mabalik tayo dito kasi ito talaga. Ang ganda ng kulay nito. Oh. Look. Yan. Sobrang ganda nitong ating Peperomia Obtusifolia. Kung hindi ba ako mali sa pronounce ng pangalan nito or baby rubber plant na lang na lemon lime. Ito guys ngayon ang ating dadalhin dun sa ating table and ipropagate natin. Iyan. Lagay natin dito sa ating table. So ayan, nandito na po ulit tayo dito sa ating favorite na background and medyo mahangin po dito sa amin sa bukid. And nagready na din ako dito ng potting mix nating gagamitin. Yun pa rin, yung kung ano yung ginagamit ko na regular dito sa lahat na ng aking plants. Lahat na po ng aking plants ay ganito ang potting mix natin na ginagamit. Ito yung rice hull, carbonized rice hull, at saka garden soil na sinasamahan lang natin ng kaunting Dithane. Fungicide yon yung ating Dithane. So parang matanggal lang yung mga bacteria at hindi pa mahaya ng mga pungus itong ating potting mix. So lagi po ako naglalagay nun, nung Dithane na to. So yan, nagready tayo ng potting mix and nagready din tayo, bumili po tayo ng pot.
Yan, dito po sa store na malapit dito sa amin, sa Novo. Yan, may ano pa, sa Novo. Bumili po tayo ng 5 kasi 5 yung pagpapatungan natin. 5 yung parang pinakabutas ng plant rack kung saan natin ito ilalagay itong ating peperomia. And ang isa po nito ay nabili lang natin ng 15 pesos. Yan, may presyo pa. Baliktad. 15 pesos yan. At kaya po ako nagandahan dito kasi pag ganyan sa malayo, para siyang yung clay pot. Ganun ang itsura nitong ating pot. Actually, nakabili na ako ng malalaki nito and nadala ko na din yun sa office. Tinamnan na din namin at inilagay namin sa opisina. Kaya sabi ko, ganito na lang din na pot yung gagamitin ko. Ang ganda kasi nito kapag yung ang background na ay puti, tapos lalagyan natin ito. Kaysa dun sa puti na yung pinakapintura nung hall namin, eh puti pa rin yung pot na gagamitin natin, hindi lutang. Eh maganda to, oh. Ang cute ng paso na to. Lutang na lutang. And 15 pesos lang. 15 pesos. Makapal ito. Makapal. And ganyan siya. Yan. Ganyan na siya kalaki. Yan. And ito nga, yung ating Peperomia Obtusifolia. Bibigyan ko lang kayo ng kaunting, yan, ang ganda. Sobrang nagandahan ako dito, guys. Look. Kaya sabi ko nung tanungin ako nung mga isang guro dun sa amin, sabi, may halaman ka ba na pwede nating ilagay dito? Sabi ko, meron ako, ma'am. Agad ito talaga yung naisip ko. Kasi ang ganda nito na pang-indoor and pang-decorate sa loob ng bahay or sa loob ng office nga. Yun. Kaya talaga ito yung nasuggest ko sa kanya. Sabi ko, sige ma'am, iriripat ko yung aking lush na baby rubber plant. Yun. So, ito po ay family siya ng peperomia. And kung alam po ninyo, yung iba po nating mga peperomia ay talagang ang hirap nilang intindihin, ang hirap nilang unawain. Pag napasobra ng dilig ay nalulusaw. Madami kasi ang peperomia natin, yung watermelon natin, yun ang sikat na sikat na peperomia. Pero ito, bihira yung nakakaalam nito na ito ay peperomia. Yan. Parang ang kaparehas nito, may kaparehas na to eh, yung hindi ko ngayon ma-recall, parang basta may kaparehas to na plants, yan, madumi na yung ating kamay. I-insert ko, pero iba ito. Iba ito kaysa doon sa naiisip ko. Yun yung common na plants eh. Ito, peperomia to. Yan, oh, look. Sobrang lush na. Sobrang lush at saka sobrang ganda. And isa to sa matibay na peperomia. Ako kasi dati ay nagkaroon na ng, pinicturean ko pa nga, sabi ko, family picture of peperomias. Parang nag-post pa ako ng ganun. Pero halos, ilan ba yon? Siguro mga more than 10 or almost 15 varieties ang peperomia na yung nakolekt natin. Yung peperomia na mga Ano bang pangalan ng peperomia? Basta ang daming peperomia ko noon. Yung mga, hindi ko na guys ngayon mga kabisado. Hindi na. Pero parang may tira pa rin naman ako dito na peperomia. Yun nga, yung tatlong varieties nito. Tapos meron pa din ako yung raindrops na peperomia. Maliit na nga lang siya. Yung watermelon na natin na sobrang lush na dati ay parang ngayon dahon na lang yung binubuhay ko. Dahon, tatlong dahon, pero <laughs> hindi ko alam, sana magdire-diretso. Nag-baby na din naman nga siya. Ano pa ba? Yung string of frog. Ah, turtle. <laughs> String of frog. String of turtle. Meron ako nun guys dati. Pero yun nga, nalusaw na sila unti-unti. Basta madami. So, sobrang dami. Hindi ko na maisa-isa. Papakita ko na lang sa inyo yung picture. And meron pa nga pala. So, ito yung natira kasi ito matitibay na lang. Ito na yung matitibay natin na varieties ng peperomia. And itong ating Cupid or Peperomia Hearts. Yan. Ganyan guys ang itsura nito. Ito, madali din lang siyang alagaan. Super dali din lang na i-maintain ito. Variegated to. Meron ako nito na pure na green sa paglilipat-lipat at saka sa, dahil nga nagtagal ako na hindi nagpa-plants talaga, nag-aalaga ng plants, eh hindi ko alam kung napasa na, kung nalusaw na din ba. Basta nawala na din yung pure natin na green. So ito yung natira. Itong ating variegated na Cupid or variegated na hearts. Ganyan, Cupid hearts yan. Yan na lang yung natira. So yun, kasi nga talaga ang peperomia napakahirap nilang unawain. Pero ang gaganda ng varieties ng peperomia natin. So ito na. Ito, maparoon na tayo dito. Maparoon. Yan. Ang ganda. So ito yung ating ipopropagate. Yan. Atin lang siyang ibababa ko kayo ng konti. Atin lang siyang tatanggalin sa pot. Pero magtitira pa din tayo dyan. Ayan. Magtitira pa rin tayo dito, pero ating pipisil-pisilin muna. Madumi yung pot kasi nakabagsak nga lang to dun sa baba. Yan. Atin munang ilulos para maalwan nating hatakin. Kasi ito, yan, oh, basag na nga yung pot niya dyan. Kasi sobrang tagal na to doon. Ito ay shaded yung area niya. Kaya maganda. Maganda yung kanyang mga dahon, hindi sunog. Shaded area, pero nauulanan. Eh since nga siya ay bushy na, kahit umulan man ng malakas, ay hindi pa rin direktang tatama dun sa kanyang potting mix. Kaya okay lang. Okay lang na ano. Pero pag yung maliit pa nito, wag nyo guys i-rain or shine.
Kasi malulusaw. May pagka-succulents kasi to eh. Para siyang succulents or may nakastore siya na water dito sa kanyang mga dahon. Yan! Ang ganda. Ang ganda. <laughs> Ang cute! Yan. Yung potting mix niya ay medyo tumigas na din kasi nga naiiwanan natin to. Or ang tagal na talaga nito dito. Yan. Ganan guys, ang stem niya, malulutong siya na parang watery or parang mga succulents din na may nakastore na tubig. Kaya hanggat maaari, huwag nyo itong ibababad sa ulanan. Lalo pag hindi pa ganyan kalush. Yan. So, ipaghiwa-hiwalay lang natin. May mga, ganan lang kapipino yung ugat ng ating peperomia. Ganan lang kapipino. Hindi kagaya ng mga aglo, ng mga philodendron. Mapipino guys, yung ugat niya. Pero nagpo-produce siya ng aerial roots na kagaya niyan. Kaya pwede nyo siya dyang itap cut para ma-propagate. And pwede din ito guys sa water. Pwede itong mabuhay sa water or pwede nyong i-propagate sa water. Pero pwede din siyang magtagal na nasa water lang. So, yun. Pero ito, hindi tayo mag-stem cutting kasi nga gusto ko ay buhay na na madadala sa office. So, atin lang siyang pagwawatak-watakin ang mga babies. Ayan. Cut lang natin dito pero yung madami pa rin na roots ang madadala. Yan. Kasi tatry natin na ma-produce ng 5 nito. Pero kung hindi, hanggang 3. Yan. Para magandang i-display. Lagi po tayong odd numbers. 3, 5, pag nagdi-display. Yun. So, yan. Try natin. Siguro para lush, mga 3 lang ang ating magagawa. Para siya ay lush. Yun. Pero mag-stem cutting na din tayo kasi sobrang tatangkad na pala nito. Yan. Kailangan ay pare-pareha siya o pantay-pantay na lang yung kanyang taas.
Yun. So, pwede na to. Isa na to. Isa na tong bungkos. Diyan nyo guys ha. Diyan nyo pupugutin. Ito yung pinaka-aerial roots. Kita ba? Yan yung pinaka-aerial roots niya. And dyan nyo siya ikakat. Yan. Kasi medyo matatangkad na eh. Yun oh. Kita nyo ba? Pero medyo madilim. Iipot ko kayo ng konti. Iyon. Yan. Yan siya guys. Hindi ko alam kung tama na ba yung ganyang kataas or super taas. Pwede na. Pwede na guys. Ay! Ang lutong na nung pot. <laughs> Nung pot. Pero magbabalik tayo dyan ng another pinaka-mother plant. Magbabalik tayo dyan. So, ito. Dagdag natin. Yan. Kita nyo ba? Ibababa ko pa kayo ng konti. Iyon. Ang gabok ng ating pants. Medyo kuha pa tayo dito. Yan. Maganda kasi siya pag bushy. Pag bushing tingnan. So, make sure lagi na may butas yung inyong pot na gagamitin. May butas. And ito naman, may butas na siya sadya. Yun. Kinamay na po natin ulit. Yan, ang ganda. Madali lang to. Sinama ko lang kayo kasi gusto ko nga i-share sa inyo yung mga ginagawa nating pagga-garden dito sa ating garden. And bago ko na ulit kayo i-tour dito sa ating garden, kasi sobrang busy natin guys. Lalo sa trabaho. Kasi mag year end na po ulit tayo. Kaya, ang dami na namang payroll, basta ang daming trabaho. Yun. Yan! Ang ganda. Look. Ang ganda niya. So, medyo moist yung potting mix natin na ginamit, kaya hindi muna natin siya didiligan. Yan. May butas, malalaking butas niya. Yun, ito naman yung next.
Igitna lang natin yan. So, ganun lang. Ganun lang kadali. Ganun lang kadali. Ganun lang guys mag-propagate nitong ating peperomia. And nga pala ha, pwede din ito na sa leaf propagation. Nakagawa na ako ng video nito before. Ilalagay ko na lang guys sa baba yung link ng video na yon. Nakagawa na ako eh ng winater propagate natin, stem cutting, and then tawag dito, yun nga yung separation ng mga babies. Yan. Kaya hindi ko napakikita sa inyo ngayon. Parang tatlo lang yung magagawa natin guys. Tatlo lang. Kasi gusto ko siya ay bushy eh. Gusto ko ganyan kalalago. Yan oh. Tatlo lang. Ito, masyadong matangkad. Ito yung tanggalan natin ng dahon. Itatago natin <laughs> or itatanim natin. Itatago talaga. Saan ko nakuha yun? Itatanim natin to. Itatanim natin. Yun. So, tanggalan natin ang mga dahon dito sa laylayan. Pa-propagate pa rin natin. Ito, may damage yung kanyang leaves. Tanggalin natin. And, okay na to. Or masyadong malaylay. Ito kayong isang ito. Ito na lang. Dagdagan na lang natin ng isa. Yun, ito na lang. So, yan. Sobrang dali lang niya. Sobrang dali lang niyang i-propagate, guys. Kung yung ibang mga peperomia ay sakit nyo sa ulo, ito po, try nyong i-collect to. Ito ating peperomia. Ayaw nito ng madaming dilig ha. Ayaw nito. Lalo pag paulit-ulit. Lalo pag gantong bagong ripat pa lang, yan. Lalagyan na lang natin dito ito ng stick para siya ay tumayo or huwag humapay, yan. Lalagyan na lang natin ng stick and then itatali natin. Yun! And meron pa tayo guys tira. Ilan pa yung tira natin? Ayan pa. Yan oh.
Pero since may dalawa na tayo dito, ilagay na nga natin dito. Sige na nga, ilagay na natin. Diretso na natin. Pipili na lang tayo ng magandang itsura. Yan. Bali, nakalima din tayo pala. Ika nga ay ito, doon na natin to. Ilagay na natin dito sa limang pot. Kaysa ibalik ko pa doon. Kasi parang matigas na yung potting mix nung kanyang old pot eh. Matagal, ano na, yung tawag dito, sobrang tagal na niya. Kaya tumitigas pa rin yung pot natin, ay yung potting mix. Kahit pa siya ay may kasamang rice hull, pagtatagal talaga, natigas din yung ating soil. So yun. Nakalima din nga. Nakalima din. So pipili na lang tayo ng ilalagay natin doon sa hall namin, sa may school. And ipapahiram ko din guys yung ano, ipapahiram ko nga pala yung isa nating aglaw na frozen. Yung frozen, mamaya ipapakita ko sa inyo yung aglaw natin. Kasi yung parang theme nung place eh aesthetic. Kaya more on gray, white, brown lang yung makikita nyong kulay. So ayaw nung pinaka-coordinator namin doon sa program na yon ng makukulay na plants. Ayaw nila ng makukulay na aglo. Kaya ang naisip ko ay yung ating tawag dito, frozen na aglonema. Ayan guys, nakalima na tayo. Nakalima din nga tayo ng, yun, ang ganda. Nakalima din tayo. Yan oh. Pinaupo. Ayan. Nilagay sa lap. Yan oh. Nakalima din tayo. Nakaproduce tayo ng limang magandang pot. Limang magagandang pot. Oh, limang magagandang tawag dito, Peperomia Obtusifolia na nasa pot. Yan. Limang magaganda. Hindi ngayon kita. Basta lima to. Lima. Yan. Cute. So, eto, ilalagay natin doon and try ko mag-insert ng video clip pag ito ay nandoon na doon sa area na sinasabi ko sa inyo. At ang ganda ng place. Masasabi kong napakasimple. Aesthetic talaga yung datingan. Hindi madaming halaman, hindi madaming mga design-design, pero ang ganda. Ika nga ay elegant yung place kung saan natin dadalhin ito. Napaka-elegante guys nung place na yon dun sa pagdadausan ng event namin. So ipapakita ko nga pala sa inyo yung ating aglo na sinasabi ko na isasama ko dito sa pagdadala. Na ilalagay naman natin sa pinaka-center table. Pakita ko guys.
So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Ito, nandito pa pala yung ating gunting. May gunting tayo dito. Yan si Frozen. Si Aglo na Frozen. O, diba? Yan. Hindi siya ganun kapula kasi nga yung area ay aesthetic yung design. So, yan lang. Ganyan lang. Yun yung ating ilalagay sa pinaka-center table natin dun sa pagdadausan ng event sa school. So, yan. Pakita ko na din. Kasi parang may naghingi sa inyo ng tour nitong ating aglo. Pero pahapyaw lang yan. Yan. Ito yung nasacrifice ng ating iripat. Itong pasulpot na dahon na to. Kaya siya nagkaganyan. At ito naman, isang to, old leaf niya. Yan, kasi nasa laylayan. Saan ba yun? Yun, yun. Hindi makita. Ayun, ito siya. Hindi pa rin. Ayan, ito siya. <laughs> Yan yung old leaf niya. Tanggalin lang din natin. Iyon. Yan oh, old leaf lang niya yan. And yan, ito si Boxer. Yan, ang lalapad ng dahon ni Boxer. And dito sa area na to, kasi sobrang init dito guys. Sobrang init. Naiinitan talaga, kita nyo oh. Kaya iniisip ko kung tatanggalin. Pag kasi hapon dito ay mainit talaga sa area na to. Kaya tanyo yan oh. Yan pa naman ay yung mga bagong propagate and look. Ito nung isang gabi, buti at napatingin ako. Habit ko na po kasi yung parang aliwan ko na yung pagkakadating ko or pag napaupo na ako, nagtitingin-tingin ako sa mga halaman, sa bagong sulpot na halaman. Eh buti nakita ko to. Ilan yung maliliit na uod na nakita ko dyan. Kung hindi, ubos yan. Namukbang yan. Sure. Sure na sure. Kasi sobrang liliit pa nung uod ha, na nakita ko dyan. Ay halos, ay ano, ang dami. Palibhasa parang 3 or 4 na uod yung nakita ko. Ang liliit ha, dyan ko na nga makita kasi gabi yun. And halos kakulay talaga. Ang galing mag-camouflage ng ating mga ng ating mga uod. Kung ano yung kinakain nila, yun ang nagiging kulay ng kanilang katawan. So yan, yung ating red valentine, or sorry, pink valentine. Ayan pa. Ito, parang kailangan ko tong ayusin or i-repot ulit kasi napamahayan naman siya ng molds. Yung parang nagkaamag, yung potting mix. Kasi dito nga sa area na to, ang init tas nauulanan sila. Eh, ito mga bagong propagate. Ito nga, wala itong ano eh, wala itong ugat. Yan, ito yung mga old leaf niya. So yan, aayusin ko pa yung area yan. Yan, ito naman, buhay na buhay naman itong ating, kasi itong parteng ito, may bubong na to kasi ito ay nasa may terrace na natin. Ayan pa. Yan. Na, may bubong na dito sa area na to. Yan. Kaya, Okay sila dyan. Ito lang talaga pagdating dito sa area na to. Yan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan. Pero ito, yan, kasi nga ito may mga ugat. Yan, si Snow White stable naman siya. And ito, kulang na to sa dilig. Yan, itong dalawang pot na to, kulang na to sa dilig. Magdidilig tayo mamaya. So, yun muna ulit guys, yung laman ng video natin na to, nitong ating vlog. And yan nga, yung ating mga niripat or ipinaglalagay sa pot. Niripat nga. <laughs> Yung ating pinropagate at niripat na ating mga Obtusifolia na Peperomia or mas kilala sa baby rubber plant. So, yun. At salamat po muli sa inyong pagsama po dito sa atin, sa ating vlog. And wag po kayong mananawa kahit napakadalang po nating mag-upload ay minimake sure ko naman talaga na kahit papaano nagsishare pa din ako sa inyo nitong ating mga plants. Lalo pag mga bagong acquire na plants, isineshare ko pa din sa inyo. And kung may update dito sa ating garden ay pinapakita ko sa inyo. So far po, wala po tayong update dito sa ating garden. So, yun muna guys. Hanggang po sa muli. At doon po sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe po kayo. Pindutin nyo lang po yung black button dyan sa baba na may nakasulat na subscribe. Pindutin nyo na din po yung bell para kada mag-upload ako ng mga videos kahit medyo madalang ay mananotify po kayo agad-agad. So muli, God bless everyone and thank you. Bye!